Sir, bakit dito niyo po napiling kumain?
Kasi hindi pa ako nakakain dito. Gusto ko subukan.
Talaga ba? So, gusto niyo pong masubukan?
Gusto ko lang subukan kasi balita ko, masarap daw dito. Tsaka sikat yung may-ari nito. Si Joel Torre. Kilala niyo ba yun?
Paano mo naman nasabi?
Ayan o. Oh, JT Joel Torre. Yan yung picture niya. Yan si Joel Torre, ang may-ari ng restaurant na to. Ami, gutom ka na?